Ezekiel, Kabanatang labing-anim. Muling ang salita ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi, Anak ng tao, ipakilala mo sa Jerusalem ang kaniyang mga kasuklam-suklam, at sabihin mo, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos sa Jerusalem, ang iyong pinagmulan at ang iyong kapanganakan ay ang lupain ng Cananeo, at ang Amorheo ay iyong ama, at ang iyong ina ay Hitia. At tungkol sa iyong kapanganakan, nang araw na ikaw ay ipanganak ay hindi naputol ang iyong pusod, o napaliguan ka man sa tubig upang linisin ka. Ikaw ay hindi pinahiran ng asin o nabalot man. Walang matang nahabag sa iyo upang gawin ang anuman sa mga ito sa iyo, na maawa sa iyo, kundi ikaw ay nahagis sa luwal na parang, sapagkat ang iyong pagkatao ay itinakwil ng araw na ikaw ay ipanganak. At nang ako'y dumaan sa tabi mo, at makita kita na nagugumon sa iyong dugo, sinabi ko sa iyo, bagaman ikaw ay nagugumon sa iyong dugo, mabuhay ka, oo. Sinabi ko sa iyo, bagaman ikaw ay nagugumon sa iyong dugo, mabuhay ka. Pinarami kita na parang damo sa parang, at ikaw ay kumapal at dumakilang mainam, at ikaw ay nagtamo ng mainam na kagayakan. Ang iyong dibdib ay nag-anyo, at ang iyong buhok ay lumago. Gayunmay ikaw ay hubo at hubad. Nang ako nga'y magdaan sa tabi mo at tumingin sa iyo, narito ang iyong panahon ay panahon ng pag-ibig. At aking iniladlad ang aking balabal sa iyo, at tinakpan ko ang iyong kahubaran. Oo, ako'y sumumpa sa iyo at nakipagtipan sa iyo, sabi ng Panginoong Diyos, at ikaw ay naging akin. Nang magkagayoy pinaliguan kita ng tubig, oo, aking nilinis na mainam ang iyong dugo, at pinahiran kita ng langis. Binihisan din naman kita ng yaring may burda, at sinapatusan kita ng balat ng foka, at binigkisan kita sa palibot ng mainam na kayong lino, at binalot kita ng sutla. Ginayakan din naman kita ng hiyas, at nilagyan ko ng mga pulsera ang iyong mga kamay, at ng isang kwintas ang iyong leeg. At nilagyan ko ng hikaw ang iyong ilong, at ng mga hikaw ang iyong mga tainga, at isang magandang putong ang iyong ulo. Ganito ka nagayakan ng ginto at pilak, at ang iyong damit ay mainam na kayong lino, at sutla at yaring may burda. Ikaw ay kumain ng mainam na harina, at ng pulot, at ng langis, at ikaw ay lubhang maganda, at ikaw ay guminhawa sa kalagayang pagkahari. At ang iyong kabantugan ay nangalat sa gitna ng mga bansa dahil sa iyong kagandahan, sapagkat naging sakdal dahil sa aking kamahalan na aking inilagay sa iyo, sabi ng Panginoong Diyos. Ngunit ikaw ay tumiwala sa iyong kagandahan at nagpatutot dahil sa iyong kabantugan, at ikinalat mo ang iyong mga pakikiapid sa bawat nagdaraan. Yaoy kanya nga. At kinuha mo ang iyong mga suot, at ginawa mo para sa iyo ang mga mataas na dako na kagayakan na may sari-saring kulay, at nagpatutot sa kanila. Ang gayong mga bagay ay hindi na darating o mangyayari pa man. Kinuha mo naman ang iyong mga magandang hiyas na ginto at pilak na aking ibinigay sa iyo, at ginawa mo sa iyo ng mga larawan ng mga tao at iyong ipinagpatutot sa kanila. At iyong kinuha ang iyong mga bihisang may burda at binalot mo sa kanila, at inilagay mo ang aking langis at ang aking kamangyan sa harap nila. Ang aking tinapay naman na aking ibinigay sa iyo, mainam na harina at langis, pulot na aking ipinakain sa iyo, iyong inilagay nga sa harap nila na pinakamasarap na amoy. At ganito nangyari, sabi ng Panginoong Diyos. Bukod dito'y kinuha mo ang iyong mga anak na lalaki at babae na iyong ipinanganak sa akin, at ang mga ito ay iyong inihain sa kanila upang lamunin. Ang iyo baga mga pakikiapid ay maliit na bagay, na iyong pinatay ang aking mga anak at iyong ibinigay sila na pinararaan sila sa apoy? At sa lahat ng iyong mga kasuklam-suklam at ng iyong mga pakikiapid, hindi mo inaalala ang mga kaarawan ng iyong kabataan, nang ikaw ay hubo at hubad at nagugumon sa iyong dugo. At nangyari, pagkatapos ng iyong buong kasamaan, sa aba sa aba mo, sabi ng Panginoong Diyos, na ikaw ay nagtayo para sa iyo ng isang matayog na dako, At gumawa ka para sa iyo ng mataas na dako sa bawat lansangan. Itinayo mo ang iyong mataas na dako sa bawat bukana ng daan, at ginawa mong kasuklam-suklam ang iyong kagandahan, at ibinuka mo ang iyong mga paa sa bawat nagdaraan, at pinarami mo ang iyong pakikiapid. Ikaw naman ay nakiapid din sa mga taga-Ehipto na iyong mga kalapit bayan, na malaki sa pangangatawan, at iyong pinarami ang iyong pakikiapid upang mungkahiin mo ako sa galit. Narito nga, iniunat ko ang aking kamay sa iyo, at binawasan ko ang iyong karaniwang pagkain, at ibinigay kita sa balang maibigan ng nangagtatanim sa iyo, na mga anak na babae ng mga Filisteo, na nangapapahiya sa iyong kalibugan. Ikaw naman ay nagpatutot din sa mga taga-Assyria, sapagkat ikaw ay hindi nasisiyahan. Oo, ikaw ay nagpatutot sa kanila, at gayon may hindi ka nasisiyahan. Bukod dito'y iyong pinarami ang iyong pakikiapid sa lupain ng Kanaan hanggang sa Kaldea, at gayon may hindi ka nasisiyahan. Pagkahinahina ng iyong loob, sabi ng Panginoong Diyos, palibasa'y iyong ginagawa ang lahat na bagay na ito, nagawa ng isang hambog na patutot. Sa iyong pagtatayo ng iyong matayog na dako sa bukana ng bawat daan, at ginagawa mo ang iyong mataas na dako sa bawat lansangan, at hindi ka naging gaya ng isang patutot sa iyong pagwawalang kabuluhan ng upa, isang babae na napakakalunya, na tumatanggap sa iba na kahalili ng kanyang asawa. Sila'y nagbibigay ng mga kaloob sa lahat ng mga patutot. Ngunit ikaw ay nagbibigay ng iyong mga kaloob sa lahat na mangliligaw sa iyo, at iyong sinusuhulan sila, upang sila'y magsilapit sa iyo sa bawat dako dahil sa iyong mga pakikiapid. At ang kaibahan ng ibang mga babae ay nasa iyo sa iyong mga pakikiapid, sa paraang walang sumusunod sa iyo upang makiapid, at sa iyong pagbibigay ng upa, at walang upa na ibinibigay sa iyo, kaya't ikaw ay kaiba.
Kaya't, O patutot, pakinggan mo ang salita ng Panginoon. Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, sapagkat ang iyong karumihan ay nahayag, at ang iyong kahubaran ay nalitaw sa iyong mga pakikiapid sa mga mangliligaw sa iyo, at dahil sa lahat ng Diyos-Diyosan na iyong mga kasuklam-suklam, at dahil sa dugo ng iyong mga anak na iyong ibinigay sa kanila. Kaya't narito, aking pipisanin ang lahat na mangingibig sa iyo, na iyong pinagkaroonan ng kalayawan, at lahat ng iyong inibig. Sangpu ng lahat na iyong kinapuotan. Akin ngang pipisanin sila laban sa iyo sa bawat dako, at aking ililitaw ang iyong kahubaran sa kanila, upang kanilang makita ang iyong kahubaran. At aking hahatulan ka na gaya ng hatol sa mga babaeng mangangalunya at nagbububo ng dugo. At aking dadalhin sa iyo ang dugo ng kapusukan at ng paninibugho. Ikaw ay ibibigay ko rin sa kanilang kamay, at kanilang ibabagsak ang iyong matayog na dako, at igigiba ang iyong mga mataas na dako, at kanilang huhubaran ka ng iyong mga suot, at kukunin ang iyong magagandang mga hiyas, at kanilang iiwan ka na hubo at hubad. Sila naman ay mga aahon ng isang pulutong laban sa iyo, at babatuhin ka nila ng mga bato, at palalagpasan ka ng kanilang mga tabak, at susunugin nila ng apoy ang iyong mga bahay, at maglalapat ng mga kahatulan sa iyo sa paningin ng maraming babae. At aking patitigilin ka sa pagpapatutot, at ikaw naman ay hindi na magbibigay pa ng upa. Sa gayo'y aking papawiin ang aking kapusukan sa iyo, at ang aking paninibugho ay hihiwalay sa iyo, at ako'y matatahimik, at hindi na magagalit pa, sapagkat hindi mo naaalaala ang mga kaarawan ng iyong kabataan, kundi ako'y pinapag-iinit mo sa lahat ng mga bagay na ito. Kaya't narito, akin namang pararatingin ang iyong lakad sa iyong ulo, sabi ng Panginoong Diyos. At hindi ka na gagawa ng kahalayang ito na higit kaysa lahat ng iyong mga kasuklam-suklam. Narito, bawat sumasambit ng mga kawikaan ay sasambitin ang kawikaang ito laban sa iyo, na sasabihin, kung ano ang ina, gayon ang kaniyang anak na babae. Ikaw ang anak na babae ng iyong ina, na nagtakwil ng kaniyang asawa at ng kaniyang mga anak, At ikaw ang kapatid ng iyong mga kapatid, na nagtakwil ng kanilang mga asawa at ng kanilang mga anak. Ang inyong ina ay Hetea, at ang inyong ama ay Amorheo. At ang iyong panganay na kapatid na babae ay ang Samaria na tumatahan sa iyong kaliwa. Siya at ang kanyang mga anak na babae, at ang iyong bunsong kapatid na babae na tumatahan sa iyong kanan ay Sodoma at ang kaniyang mga anak. Gayunmay hindi ka lumakad sa kanilang mga lakad o gumawa man ng ayon sa kanilang kasuklam-suklam, kundi wari napakaliit na bagay, ikaw ay hamak na higit kaysa kanila sa lahat ng iyong mga lakad. Buhay ako, sabi ng Panginoong Diyos. Ang Sodoma na iyong kapatid na babae ay hindi gumawa, siya o ang kanyang mga anak na babae man, na gaya ng iyong ginawa, ng ginawa mo at ng iyong mga anak na babae. Narito, ito ang kasamaan ng iyong kapatid na babae na Sodoma, kapalaluan, kayamuan sa tinapay, at ang malabis na kapahingahan ay nasa kanya at sa kanyang mga anak na babae. At hindi man niya pinalakas ang kamay ng dukha at mapagkailangan. At sila'y palalo at gumawa ng kasuklam-suklam sa harap ko, kaya't aking inalis sila ayon sa aking minagaling. Kahit ang Samaria ay hindi nakagawa ng kalahati ng iyong mga kasalanan, ngunit pinarami mo ang iyong mga kasuklam-suklam na higit kaysa kanila, at iyong pinabuti ang iyong mga kapatid na babae sa pamamagitan ng lahat mong mga kasuklam-suklam na iyong ginawa. Ikaw rin naman, taglayin mo ang iyong sariling kahihiyan sa iyong paglalapat ng kahatulan sa iyong mga kapatid na babae, sa iyong mga kasalanan na iyong nagawa na higit na kasuklam-suklam kaysa kanila. Sila'y lalong matuwid kaysa iyo. Oo, malito ka at taglayin mo ang iyong kahihiyan sa iyong pagpapabuti sa iyong mga kapatid na babae. At aking panunumbalikin uli sila mula sa kanilang pagkabihag, sa pagkabihag ng Sodoma at ng kaniyang mga anak na babae, at sa pagkabihag ng Samaria at ng kaniyang mga anak na babae, at sa pagkabihag ng iyong mga bihag sa gitna nila, upang iyong taglayin ang iyong sariling kahihiyan, at ikaw ay mapahiya dahil sa lahat na iyong ginawa sa iyong pag-aliw sa kanila. At ang iyong mga kapatid na babae, ang Sodoma, at ang kaniyang mga anak na babae, mangagbabalik sa kanilang dating kalagayan.
At ang Samaria at ang kaniyang mga anak na babae ay mangagbabalik sa kanilang dating kalagayan. At ikaw at ang iyong mga anak ay mangagbabalik sa inyong dating kalagayan. Sapagkat ang iyong kapatid na babae na Sodoma ay hindi nabanggit ng iyong bibig sa kaarawan ng iyong kapalaluan. Bago nalitaw ang iyong kasamaan, gaya sa panahon ng kapalaluan sa mga anak na babae ng Syria, at sa lahat na nangasa palibot niya na mga anak na babae na mga Filisteo, na siyang kumukutya sa iyo sa palibot. Iyong isinagawa ang iyong kahalayan at ang iyong mga kasuklam-suklam, sabi ng Panginoon. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, akin namang gagawin sa iyo na gaya ng iyong ginawa, na iyong hinamak ang sumpa sa pagsira ng tipan. Gayunmay, aalalahanin ko ang aking tipan sa iyo ng mga kaarawan ng iyong kabataan, at aking itatatag sa iyo ang isang walang hanggang tipan. Kung magkagayo'y aalalahanin mo ang iyong mga lakad at mapapahiya ka, pagka iyong tatanggapin ang iyong mga kapatid na babae, ang iyong mga matandang kapatid at ang iyong batang kapatid, at aking ibibigay sila sa iyo na mga pinakaanak na babae, ngunit hindi sa pamamagitan ng iyong tipan. At aking itatatag ang aking tipan sa iyo, at iyong malalaman na ako ang Panginoon, upang iyong maalaala at malito ka, at kailan paman ay hindi mo na bukahin ang iyong bibig, dahil sa iyong kahihiyan, pagka aking pinatawad ka ng lahat na iyong nagawa, sabi ng Panginoong Diyos.